Isang batang ulila may talinong hindi kayang ipaliwanag. Isang gabi, apat na lalaking mayaman ang dumating, sinabing sila raw ang mga tiyuhin niya. Binuhusan siya ng yaman, ng karangyaan, ng pagmamahal. Pero sa likod ng bawat ngiti, may tinatagong lihim. Ano ang tunay na dahilan kung bakit nila siya kinuha? At bakit sa loob ng marangyang mansyon may mga matang palaging nakamasid? Ito ang kwento ng batang henyo na ginawang eksperimento ng sarili niyang dugo. Hanggang sa siya mismo ang bumaliktad sa kanila. Huwag mong palalampasin ang kwentong ito dahil ang katotohanang matutuklasan mo sa dulo, hindi mo inaasahan. Ang gabi ay malamig. Ang hangin ay may dalang amoy ng alikabok at usok ng mga kotse. Sa gilid ng isang makintab na kalsada sa Makati, may batang nakaupo sa tabi ng poste. Ang pangalan niya ay Luna. Pitong taong gulang, maliit, ngunit may matang tila alam ang lahat. Sa tabi niya ay isang laruang sirang robot, gawa niya mismo mula sa mga basurang nakuha sa kanto. Tahimik siya. Tanging ugong ng mga sasakyan at kaluskos ng hangin ang kasama niya. Ngunit sa isip niya, umaandar ang daan-daang ideya. Paano ayusin ang robot? Paano gumawa ng bateryang tatagal ng walang kuryente? Paano makakain kinabukasan? Ang tiyan niya ay kumakalam. Pero mas malakas ang ugong ng isip niya. Isang itim na kotse ang huminto sa harap niya. Malinis. Mamahalin. Bumukas ang bintana at isang lalaking nakaitim na suit ang ngumiti. "Luna," tanong ng lalaki. Tahimik lang siya. Pero ang pangalan niya ay lumabas sa bibig nito na parang musika. Lumabas ang lalaki. Sinundan siya ng tatlo pang nakaputing barong. Lahat sila ay may parehong matang matalim, ngunit mabait ang mga ngiti. "Ako si Tito Adrian," sabi ng unang lalaki. "Mga kapatid ko sina Tito Marco, Tito Ben, at Tito Leo." Tumingin si Luna sa kanila, apat na lalaking may mamahaling relo, sapatos na makintab, at mga sasakyang tila ginto sa liwanag ng ilaw. Sabi ni Tito Marco, "Matagal ka naming hinanap, Luna. Anak ng kapatid naming nawala noon," dagdag ni Tito Ben. "Tara na, uwi ka na," bulong ni Tito Leo, na parang walang alinlangan. Ngunit hindi agad gumalaw si Luna. Napatingin siya sa robot sa tabi niya, ang tanging bagay na pag-aari niya. Pinulot niya ito, pinunasan ng damit at saka tumayo. Sa loob ng kotse, amoy niya ang mahal na pabango, ang malamig na hangin ng aircon. Nakikita niya ang mga ilaw ng lungsod na naglalaro sa salamin. Ang mga kamay ng apat na lalaki ay tahimik sa kanilang kandungan pero may bigat sa bawat kilos. "Matagal ka naming aalagaan," sabi ni Tito Adrian. "Lahat ng gusto mo, ibibigay namin," sabi ni Tito Marco. "Hindi mo na kailangang matulog sa kalsada," dagdag ni Tito Ben. Ngumiti si Luna. Ngunit may kakaibang pakiramdam sa dibdib niya. Hindi ito gutom. Hindi rin takot.
Habang papalayo sila sa syudad, napansin ni Luna ang apat na pares ng mata na palihim na sumusulyap sa kanya. May init sa mga ngiti nila, ngunit may lamig sa kanilang mga titig. Sa likod ng isip niya, isang tanong ang unti-unting bumuo. Bakit ngayon lang nila ako hinanap? At nang tumigil ang sasakyan sa harap ng isang napakalaking bahay. Mga ilaw na parang araw, mga gate na bakal na mas mataas pa sa puno. Narinig ni Luna ang isang mahinang boses mula sa loob ng kotse. Ito na siya. Hindi niya alam kung sino ang nagsalita. Hindi rin niya alam kung bakit parang nanlamig ang kanyang kamay. Ngunit bago pa siya makatanong, bumukas ang pinto, at ang malamig na hangin ng mansyon ay sumalubong sa kanya. Pumasok si Luna sa mansyon. Ang sahig ay gawa sa marmol na parang salamin, bawat yapak niya ay may tunog na kumakalansing sa katahimikan. Sa kisame, may chandelier na parang bituin, kumikislap sa bawat paghinga ng hangin. Hindi siya sanay sa ganitong liwanag. Sanay siyang nakatingin sa dilim ng kalsada, sa ilaw ng poste, sa malamig na semento. Ngayon, ang paligid niya ay sobrang puti, sobrang linis, halos nakakabulag. Lumapit si Tito Adrian. "Luna, dito ka muna titira," sabi niya, tinuturo ang malawak na hagdanan. "Lahat ng nasa bahay na ito, para sa'yo." Tahimik lang si Luna. Tiningnan niya ang paligid, apat na uncles, lahat nakangiti, ngunit may kakaibang tensyon sa hangin. Ang mga mata nila ay parang nagbabantay, parang may iniintay. Dinala siya ni Tito Marco sa isang kwarto sa ikalawang palapag. Pagbukas ng pinto, bumungad ang kwartong mas malaki pa kaysa sa maliit na bahay na nakita niya minsan sa tabi ng riles. May kama, laruan, bookshelf na puno ng mga libro, at isang malaking bintanang may tanawin ng hardin. "Lahat ng yan, para sa'yo," sabi ni Tito Marco, sabay kindat. "Makakapag-aral ka ulit. May tutor ka bukas. May pagkain ka rin sa kusina, kahit anong gusto mo." Tinuro niya ang isang pindutan sa tabi ng kama. "Kapag gusto mo ng kahit ano, pindutin mo lang yan. Darating ang maid." Ngumiti si Luna. "Salamat po," mahina niyang sabi. Ngunit sa loob niya may bumubulong na tanong. Bakit parang sobra? Kinagabihan, habang nakahiga siya, naririnig niya ang mga yabag sa labas ng kwarto. Mabagal. Mabigat. Parang may naglalakad ng paikot-ikot sa labas. Sumilip siya sa bintana. Tahimik ang hardin. Ngunit sa dulo ng madilim na daanan, may nakatayo, isang lalaki, marahil si Tito Ben, naninigarilyo, nakatingin sa itaas. Nakita siya ni Luna. Ngumiti ito, mabagal, bago tuluyang pumasok muli sa loob. Kinabukasan, maagang dumating si Tito Leo. Bitbit niya ang isang malaking kahon. "Luna, regalo namin. Para makita namin kung gaano ka katalino." Binuksan niya ito. Isang set ng mga piraso ng makina, parang puzzle ng bakal at kuryente. "Subukan mong buuin ito," sabi ni Tito Leo. "Kung kaya mong paandarin, may sorpresa ka." Tumango si Luna.
Tahimik niyang pinagmasdan ang mga piyesa. Tulad ng mga basurang laruan na nilalaro niya dati, pero mas komplikado, mas detalyado. Lumipas ang ilang oras. Walang imik si Luna, puro tunog lang ng mga tornilyo at maliliit na kalansing. Sa labas ng kwarto, nanonood ang apat na lalaki, hindi nagsasalita. Pagkatapos ng tatlong oras, pinaandar ni Luna ang makina. Umilaw ito. Umandar. Isang maliit na robot ang bumangon sa mesa, gumagalaw ang mga kamay, naglalakad sa sahig. Impossible, bulong ni Tito Marco. Walang bata na makakagawa niyan, sabi ni Tito Ben, halos pabulong din. Ngumiti si Luna. Ginamit ko po ang energy circuit niyo, pero inayos ko ang polarity. Mali po ang pagkakaayos ninyo. Nagkatinginan ang apat na lalaki. Ngunit hindi sila natawa. Hindi rin sila pumalakpak. Tahimik silang umalis ng kwarto. Si Luna naiwan mag-isa. Maya-maya, narinig niya ang mga boses sa labas. Mahina, ngunit malinaw. Sigurado ka bang siya yon? Tanong ni Tito Adrian. Walang duda. Ang E U reading kahapon, hindi normal, sagot ni Tito Ben. Kung totoo to, baka siya nga ang susunod sa proyekto. Pero bata pa siya, sabi ni Tito Marco. Mas mabuti. Mas madaling kontrolin, bulong ni Tito Leo. Nanginig ang kamay ni Luna. Nakatayo siya sa likod ng pinto, tahimik, nakikinig. Ang robot sa kanyang mesa ay kumikislap, tila nakikinig din. Hindi niya maintindihan ang si proyekto na tinutukoy nila. Pero naramdaman niya hindi iyon tungkol sa pamilya. Hindi iyon tungkol sa pagmamahal. Kinagabihan, dumating ang isa sa mga maid, bitbit ang isang tray ng gatas at tinapay. Ngumiti ito sa kanya, ngunit may lungkot sa mga mata. Tahimik lang si Luna habang kumakain. Bago umalis ang maid, mahina itong nagsalita. Anak, kung may naririnig kang kakaiba sa gabi, huwag kang lalabas ng kwarto. Hindi siya nakasagot. Ang pintuan ay dahan-dahang nagsara. Sa labas, ang mga yabag ay bumalik, mas marami na ngayon. Mga bulong, mga tunog ng makina, mga ilaw na biglang nagbubukas sa malayong pasilyo. Si Luna ay nakaupo sa sahig, yakap ang kanyang robot. Tahimik, ngunit gising ang isip. At habang ang gabi ay lumalalim, may kumurap na ilaw sa sulok ng kwarto, isang pulang ilaw, mahina ngunit malinaw. Mula ito sa pader, sa likod ng isang painting. Lumapit siya. May maliit na butas, parang lente ng kamera. Ngumiti si Luna. Hindi ngiti ng bata, kundi ng isang batang matalino na biglang nakakita ng katotohanan. So, minamanmanan nila ako, mahinang sabi niya. Kinuha niya ang robot, pinindot ang likod nito, at bumukas ang maliit na panel. Kung gusto nila ng laro, bulong niya, maglalaro tayo. Sa labas ng kwarto, tuloy pa rin ang mga yabag.
Pero sa loob, ang liwanag ng robot ay nagbago mula sa asul, naging pula. At sa unang pagkakataon, ang mga kamera sa buong mansyon ay biglang kumurap isa-isa. Parang may bagong nagmamando sa kanila. Kinabukasan, tila walang nangyari. Nagising si Luna sa amoy ng bagong lutong tinapay at mainit na tsokolate. Ang araw ay sumisilip sa mga kortina, at sa labas ng bintana, naririnig niya ang mahinang awit ng mga ibon. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may kaba, isang kabang hindi niya maipaliwanag. Ang robot ay nasa tabi ng kama, tahimik, tila natutulog. Ngunit alam niyang hindi ito simpleng laruan. Gabi pa lang kagabi, ginamit niya ang circuit nito upang subukang alamin kung gaano karami ang kamera sa mansyon. Labing-anim. At lahat ay nakaturo sa kanya. Bumaba siya sa hapagkainan. Nandoon na ang apat niyang tito, nakangiti. Ang mesa ay punong pagkain, tinapay, bakon, itlog, prutas, mga pagkain na dati ay nakikita lang niya sa display ng grocery. "Good morning, Luna," sabi ni Tito Adrian. Ngumiti siya. "Good morning po. May plano tayo ngayon," dagdag ni Tito Ben. "Pupunta tayo sa headquarters. Gusto ka naming ipakilala sa aming mga kaibigan." Tahimik si Luna habang kumakain. Sa bawat sulyap niya, nakikita niyang may pagitan sa mga ngiti ng mga tito niya, parang may tinatago. Sa ilalim ng mesa, hawak niya ang maliit na remote ng robot. Isang pindot lang, at maririnig niya ang mga boses mula sa kwarto nila, kahit nasaan siya sa bahay. Matapos kumain, sumakay sila sa kotse. Habang umaandar ito, nakikita ni Luna ang mga gusali ng Maynila, papalayo, papunta sa mas tahimik na lugar. Lumipas ang ilang minuto, at pumasok sila sa isang compound na may mataas na gate at bantay na may baril. Ang hangin ay amoy metal at langis. Pagbukas ng pinto, bumungad sa kanya ang isang gusaling salamin, may logo sa itaas, Alvarez Industries. Napatigil siya. Alvarez, apelyido ng kanyang ama. "Dito nagtatrabaho ang pamilya natin," sabi ni Tito Marco. "Matagal ka na naming gustong dalhin dito." Dinala siya sa loob ng isang silid na puno ng mga computer at mga makina. May mga taong nakaputi, may suot na salamin, at may hawak na tablet. Lahat sila ay napatingin nang dumating siya. "Siya nga," sabi ng isa. Tulad ng inaasahan. Tumingin si Luna sa kanila. Hindi niya kilala ang mga mukha, ngunit nararamdaman niya, siya ang dahilan ng kakaibang sigla sa paligid. Lumapit si Tito Leo. "Luna, gusto lang naming malaman kung gaano ka katalino. Walang masama, okay?" Tahimik siyang tumango. Ipinakita sa kanya ang isang malaking transparent na screen. May mga tanong, mga pattern, mga equation. Habang sinasagot niya, naririnig niya ang mabilis na pagtipa ng mga tito niya sa likod, na para bang may sinusubaybayan. Pagkalipas ng ilang minuto, tumigil ang screen. Lumabas ang resulta. Ang mga mata ng mga tito niya ay nagningning hindi dahil sa tuwa, kundi sa gulat.
A, dalawang daan at limampu't anim D. Tahimik ang lahat. Walang pumalakpak. Walang nagsalita. Ngunit naramdaman ni Luna ang biglang lamig sa paligid. Isang lamig na hindi galing sa aircon, kundi sa mga matang nakatingin sa kanya. Hindi ito normal, sabi ng isa sa mga scientist. Ang ganitong antas ng katalinuhan dapat imposible. Ngumiti si Tito Adrian. Kaya nga siya ang hinahanap natin. Hindi na siya nagsalita. Pero sa loob ng isip niya, mabilis ang mga koneksyon. Apat na tito. Isang kumpanyang may pangalan ng kanyang ama. At isang proyekto na binabanggit nila sa dilim. Pag-uwi nila sa mansyon, nagbago ang pakikitungo ng mga tito niya. Mas mabait. Mas maalaga. Pero mas tahimik din. Parang nagmamasid. Binigyan siya ng sariling silid laboratorio. Para mag-eksperimento ka, sabi ni Tito Marco. Ano mang gusto mong gawin. Ngunit bago pa siya magsimula, napansin niya ang mga kamera sa loob ng kwarto, mas maliit, mas mahirap makita. Sinimulan niyang tandaan kung saan nakalagay ang bawat isa. Isa sa kisame. Isa sa ilalim ng mesa. Isa sa likod ng mga libro. Kinagabihan, habang natutulog ang lahat, gumising si Luna. Tahimik siyang bumangon, hawak ang maliit na screwdriver. Isa-isa niyang tinanggal ang mga kamera, dahan-dahan, at pinalitan ng mga dummy parts na gawa sa lata at wire. Ang orihinal na mga lente, inilagay niya sa likod ng robot. Ngayon, siya na ang may kontrol. Nang sumunod na araw, pumunta siya sa hardin. Naroon ang isang matandang hardinero. Tahimik lang ito habang nagpuputol ng halaman. Lolo, tawag niya. Matagal ka na po ba rito? Tumingin ito, marahan. Apo. Simula pa noong bata pa ang mga tito mo. Alam niyo po ba ang proyekto nila? Tanong ni Luna, halos pabulong. Napatigil ang matanda. Hindi mo dapat tinatanong yan, mahina niyang sabi. Pero kung gusto mong umalis dito, umalis ka bago dumating ang Biyernes. Bakit po? Dahil sa Biyernes, mag-umpisa na ang eksperimento. Nanginig ang kamay ni Luna. Anong eksperimento? Tanong niya. Ngunit umiling ang matanda. Huwag mo na lang alamin, apo. Masyado ka pang bata. Lumapit si Luna, hinawakan ang kamay ng matanda. Hindi po ako basta bata, bulong niya. Alam ko na pinapanood nila ako. Alam ko na ginagamit nila ako. Ngumiti ang matanda, isang ngiti ng awa. Alam ko, sabi niya. At alam kong alam mo. Bago ito lumakad palayo, iniabot nito ang isang maliit na papel. Isang blueprint. May nakasulat sa itaas, Project Genesis. At sa gitna, isang larawan ng mukha niya, si Luna, na may label sa ilalim, Subject zero one. Nanlamig siya. Ang mga mata niya ay napuno ng luha, pero hindi siya umiyak.
Tumingin siya sa langit, sa kisam ng mansyon na makikita mula sa hardin. Alam niyang may mga mata roon, nakatingin, nakikinig. Ngumiti siya. Ngumiting tahimik ngunit puno ng desisyon. Bumalik siya sa kwarto at binuksan ang robot. Mabilis niyang tinatype ang mga code, inilipat ang mga camera feed papunta sa sarili niyang server. Ngayon, bawat lihim ng mansyon ay nasa kanya. Lahat ng boses. Lahat ng plano. At nang lumabas muli ang apat na tito mula sa kanilang silid, dala ang mga folder at ngiti. Si Luna ay nakaupo sa mesa, parang walang alam. "Luna," sabi ni Tito Adrian, "handa ka na ba para sa bagong eksperimento sa Biyernes?" Ngumiti siya. "Opo, Tito. Pero sana, kayo rin po ay handa na." Tumigil ang apat. Nagkatinginan sila. At sa sandaling iyon, alam nilang may alam na si Luna. Ngunit huli na para umatras. Sa kisam ng mansyon, kumurap muli ang mga ilaw. At sa loob ng robot sa tabi ng bata, umilaw ang pulang G. Mas maliwanag kaysa dati. Ang gabi ng Biyernes ay dumating, tahimik, ngunit mabigat. Ang buong mansyon ay tila humihinga sa dilim, bawat ilaw ay may kahulugan, bawat anino ay may sikreto. Si Luna ay gising. Nakahiga siya sa kama, ngunit gising ang isip, mabilis, malinaw. Sa labas, naririnig niya ang mga yabag. Ang apat niyang tito ay naglalakad papunta sa silid laboratorio. May mga taong nakaputi, may mga dalang maliliit na case, mga wires, at mga dokumento. Mula sa kisam ng kanyang kwarto, nakasabit ang robot. Ang mga mata nito ay kumikislap na pula, parang mga matang nagbabantay. Huminga ng malalim si Luna, kinuha ang maliit na tablet na siya mismo ang gumawa. Sa isang pindot, kumurap ang mga ilaw ng buong bahay. Isang segundo, dalawang segundo. At tumigil ang lahat ng kamera, lahat ng sistema, lahat ng kontrol ng mga tito niya. Sa laboratorio, nagulat sila. "Anong nangyayari?" tanong ni Tito Ben. "May nag-overload sa main circuit," sigaw ni Tito Marco. Ngunit sa screen sa harap nila, lumitaw ang isang imahe. Ang mukha ni Luna, nakangiti. "Project Genesis," sabi niya sa video, "ay hindi tungkol sa paglikha ng henyo, kundi sa pagkontrol sa kanila." Natigilan silang lahat. Tahimik. Ang boses ni Luna ay malinaw, malamig, matatag. "Akala niyo ako ang eksperimento. Ngunit habang minamanmanan niyo ako, pinapanood ko rin kayo." Sa likod ng bintana ng laboratorio, unti-unting bumukas ang mga ilaw ng hardin. Mula roon, nakita nila ang dose-dosenang maliliit na robot.
Lahat gawa ni Luna, kumikilos, umaandar, at bumubuo ng hugis. Sa gitna ng hardin, nakatayo si Luna. Suot ang simpleng damit, walang takot sa mga matang nakatingin sa kanya. Lumabas ang apat niyang tito, nagmamadali. "Luna, anak, magpaliwanag ka," sigaw ni Tito Adrian. Ngunit tumingin lang siya, mata sa mata. "Hindi ako anak ng proyekto ninyo," sabi niya. "Anak ako ng taong nagmahal sa inyo noon, bago kayo nilamon ng kasakiman." Tahimik. Tanging tunog ng hangin at mga mumunting galaw ng mga robot ang naririnig. "Ang tatay ko," sabi ni Luna, "ay hindi namatay sa aksidente. May kinalaman kayo." Nanginig ang mga labi ni Tito Marco. "Hindi mo naintindihan." Ngunit hindi na siya pinatapos ni Luna. "Hindi ko kailangang maintindihan. Nalaman ko na." Sa likod niya, biglang umilaw ang lahat ng robot. Nagsindi ng mga ilaw na bumuo ng hugis ng isang puso. At mula sa gitna, lumabas ang hologram ng isang lalaki. Ang mukha ng kanyang ama. "Kung nakikita mo ito, Luna," sabi ng tinig ng hologram. "Ibig sabihin ay natagpuan mo na ang katotohanan. Ang mga kapatid ko ay ginamit ang talino para sa kapangyarihan. Ngunit ikaw ikaw ang pag-asa." Tumulo ang luha sa mata ni Luna, ngunit matatag ang kanyang tinig. "Hindi ko sila sisirain, Papa. Pero hindi ko rin hahayaang sirain nila ako." Lumapit siya sa apat na tito. Ang mga robot ay huminto, parang naghihintay ng utos. "Lahat kayo ay may pagkakataon," sabi niya. "Tumigil. Itigil ang proyekto. Simulang muli." Tahimik silang lahat. At sa unang pagkakataon, nakita ni Luna ang takot sa mga matang dati ay puno ng kapangyarihan. Si Tito Adrian ay lumapit, nanginginig. "Luna, patawarin mo kami." Ngumiti siya, mahina. "Hindi ako Diyos para magpatawad. Pero kaya kong magsimula." At sa isang pindot, pinatay niya ang lahat ng system. Ang Project Genesis, ang mga database, ang mga kamera, lahat ng lihim na kontrol ng pamilya. Isa-isa, nagdilim ang mga monitor, hanggang sa tanging tunog na lang ay ang mahinang ihip ng hangin. Sa gitna ng hardin, habang papasikat ang araw, nakaupo si Luna sa tabi ng robot. Ang mga tito niya ay tahimik, tila mga batang nawala ng direksyon. Ang mundo ay hindi na kasing ingay ng dati. Wala nang eksperimento. Wala nang proyekto. Tanging isang batang babae na may talino at puso. Na muling natutong huminga bilang tao, hindi bilang nilalang ng agham. Tumingala si Luna sa langit. "Papa," bulong niya, "tapos na." Ngumiti siya. At sa liwanag ng bagong araw, ang mga robot ay unti-unting nagpatay ng ilaw. Isa-isa, hanggang sa tuluyang bumalik ang katahimikan.